What's up mga kalayas? Good morning po sa inyo. Yan. So, ang sukal na pala dito sa likod namin. Grabe na ang damo oh. Ang kapal-kapal na. Yan. So, kailangan na talagang tabasin yan. Baka mamaya may ahas na yan oh. Tanggalin natin itong bag para makita nyo yung mga para makita nyo yung mga damo na naglalakihan oh. Yan guys oh. Yan, gumagapang na sa pader yung mga damo oh. Yan, nandun na. Ah, mamaya pag sumul- pagsimulan pa ng paggapang ng ahas dito, sabi nga pag daw madamo yung pader eh, may tendency gapangan din ng ahas yan. Yan, di ba oh? Ang haba na ng mga damo, naglalakihan na kasi tag-ulan na eh. Yan. So kailangan na natin ipatabas yan. Yan, gumagapang na pa dito sa kubo. Yan, hanggang likod yan. So kailangan tabasin na natin yan para hindi gapangan ng ahas yan. Baka mamaya may ahas na dito sa kwarto namin. Hindi natin alam. May, may, may baby pa naman ako. Ayan o guys oh. Kung makikita nyo, di ba? Ang lago-lago na ng mga damo. Ayan. So patatabas natin yan. Hahanap tayo ng magtatabas dito. Ayan. Kaya pag may mga sa inyong bahay may mga madadamo na rin, so patabas nyo na din, delikado. Lalo ngayon, tag-ahas ngayon kasi laging umuulan, so nagugulo yung kanilang uh, bahay, bahay ng ahas. Kaya nabubulabog sila, kaya yan, lalo't ganyan malalago yung mga damo. Kaya kailangan malinis ang paligid, di ba? Yan, so yan, hahanap tayo ng magtatabas dyan para malinis na yan. Pangit-pangit pati tignan, di ba? Ito sa padero, gumagapang na yung mga damo. Mamaya ahas na nandyan. Ano, alright.